Alamin ang iba't ibang asukal sa katawan. Ito ang mga iba't ibang asukal sa katawan. Ang asukal sa utak ng sanggol ay tinatawag na ADH. Ang asukal sa utak ng matatanda ay tinatawag na dementia at Alzheimer's. Ang asukal sa inyong mata ay tinatawag na glaucoma. Ang asukal sa iyong ngipin ay tinatawag na cavities. Ang asukal sa iyong balat ay tinatawag na aging. Ang asukal sa iyong pagtulog ay tinatawag na insomnia. Ang asukal sa iyong dugo ay tinatawag na diabetes. Ang asukal sa iyong katawan ay tinatawag na kanser. Kaya limitahan ang paggamit ng asukal at pagkain ng mga matatamis.